Kapag may Christmas party, dapat present ang mga regalo. Kaya naman humingi po kami ng tulong sa ating mga kapuso para mairaos ang party ng todo-todo.
Nasunog ang may isandaang bahay sa Victory Avenue sa Barangay Tatalon sa Quezon City.
Buong akala ng mga nasunugan mula sa Barangay Tatalon sa Quezon City, nilamon na ng apoy, hindi lang ang kanilang mga ari-arian, kundi pati na rin ang kanilang pag-asa. Pero ang hindi nila alam, liliyab muli ang kasiyahan sa kanilang mga puso dahil dito mismo sa kanilang court, may munti kaming sorpresa na tiyak magpapangiti sa kanila.
Kala ko po walang Chris- Christmas party kasi po nasunugan po kami. Na si- simot po lahat ng gamit namin.
Bago simula ng aming libreng Christmas party para sa isang daang chikiting, siniguro muna naming maayos ang pagdadausan nito. Una kaming naglagay ng mga mesa. Ang mga mami naman, tulong-tulong sa pag-ayos. Ang mga regalong aming ipamimigay, galing sa mga donasyon ng mga kapuso natin.
Mga kapuso, may good news po kaming hatid para sa ilang kabataan ngayong Pasko. Kung gusto niyong maging bahagi nito, feel free to donate. Tumatanggap po kami ng mga regalong pambata at pati na rin ng mga Christmas decoration.
Agad kaming nakatanggap ng mga gamit para sa mga bata. Merong mga damit at mga sapatos na may dalawang klaseng pagpipilian, ang rubber shoes at school shoes. Perfect para sa boys and girls. At syempre meron din kaming sorpresa para sa mga ilaw ng tahanan. Dahil ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan at pagtutulungan. Kami rito sa Good News ay nakisali para masiguro na mapabata man o matanda ay magiging masaya sa inihanda naming libreng Christmas party. Ang mga regalong ito agad na inilagay sa ilalim ng Christmas tree. Sa tabi nito ang mini stage na syempre Christmas ang tema. Sa tulong ng event stylist, bongga ang children's section nito. Dito pa lang ramdam na talaga ang Pasko. Ang basketball court ng Barangay Tatalon, nagmistulang party place. Tamang-tama para sa mga batang excited ng mag-party. Bukod sa mga dekorasyon at mga regalo, may mga bonus pa kaming handog na kukumpleto sa kanilang Christmas party. Kaya para riyan, tiniyak naming may masasarap at nakabubusog na pagkain silang pagsasaluhan. Siyempre, kompleto kami mga good news host para pagsilbihan ang espesyal naming mga bisita.
Sa ngiti ng mga batang ito, ramdam kong nasiyahan sila sa handa namin. Siyempre, matagal din namin yung pinaghandaan.
Ako po ay merong munting handog para doon po sa mga nasunugan noong October twenty-two sa Barangay Tatalon. Ah, ito po ay para sa inyong Good News Christmas Party. Eh, maliit na bagay lang po ito siguro, pero kung marami kami magtutulungan, eh, maibibigyan po namin kayo ng magandang Christmas party ngayong Pasko. Kaya, Lovelia, ikaw nang bahala dito at Merry Christmas po sa inyong lahat. God bless.
Mars! Suzy! Aba, nasa akin na ang iyong binigay. Huwag kang mag-alala. Makakarating ito at mapupunta sa mga batang bibigyan namin ngayon ng party. Maraming maraming salamat, Suzy! Ano pa nga ba ang perfect na putahe para sa mga bata? At para lalong sumaya ang handaan! Aba, eto na, paglulutuan ko ang ating mga chikiting dyan sa Tatalon ng espesyal na spaghetti mula kay Ate Love. Handa na ang pasta, bawang, sibuyas, giniling na baboy, hotdog, cheese, sweet spaghetti sauce, at ang aking special ingredient na cream. Ayan na, mainit na siya. Lagyan na ho natin ang ating sibuyas. Naku mga kids, sasarapan ko ang luto nito para sa inyo. Tapos dito sa kabila, oh, pinapakulan na natin yung tubig na merong konting mantika at asin. Kasi dyan po natin lulutuin yung ating noodles. Sinadya kong damihan ang giniling para maging malasa ang ating spaghetti. Nako, yung palang mga ating pa-Christmas party dyan sa Tatalon, yung bibigyan po natin ng party ay nasunugan sila. Diba, isipin nyo, ngayong Kapaskuhan, wala ka nang titirhan. Eh, mas magandang kahit konti, magbigay tayo ng konting-konting kasiyahan para sa kanila. Maramdaman naman nila na ang Pasko ay pagbibigayan din, di ba? Yun naman talaga eh. Yun ang season of ano, yun ang meaning ng ano, ng Kapaskuhan. Ilalagay ko na ang all-time favorite na mga baguettes na hotdog. At syempre, ang spaghetti sauce. Nako, talagang espesyal po itong inihanda po ng Good News para po sa mga batang ito. Para po sa inyo, mga taga-Tatalon, lalo yung mga bata. Dahil sanib uh, puwersa po ito ng lahat ng host po ng Good News. O si, si Ate Vicky nyo, sasayaw yun mamaya. <laughs> No, hindi! <laughs> Basta makikita niyo siya mamaya. Si Ate Bea naman, syempre pa, kung ano yung kanyang forte. O, diba? Magbigay ng entertainment. O, mamaya po yan. At syempre ako, alam niyo na, Pagkain <laughs> para po sa inyo. Ayan.
At heto na ang magpapaspesyal sa spaghetti, ang cream. Iluluto ko na rin ang pasta. Kids, almost done!
Oh, eh di ba sabi ng mga Italiano, ang tama raw na pagluto ng spaghetti ay mula sa pag pinaglutuan na tubig, idiretso na doon sa sauce. Kasi yung starchy texture niya, di ba makikita mo to eh, lumabas lahat ng starch doon sa sabaw. Ma- masasama pa rito sa sa sauce.
At ready na itong isalin sa bilao. Lagyan lang natin ng cheese para maging mas yummy.
Yay! Ayan, tapos na po ang ating spaghetti.
Pero hindi lang ang luto kong spaghetti ang aming sorpresa.
Ayan, bukod po doon sa niluto ko na spaghetti, meron pa pong nagbigay na isa pang suki namin na chef, si Chef Robert Tan. Nako, spaghetti rin po para sa inyo.
Mabenta rin sa mga chikiting ang dala naming hot dogs.
Eto naman pong mga hotdog. Nako, isa pa pong suki ulit sa Good News na si Chef Winston Luna. Ibibigay din po namin ito sa inyo, mga kid.
But wait, there's more! For dessert, ang makukulay na cupcakes na ito, donasyong natanggap ng aming programa. Isa raw sa mga advokasya ni Chef Nitz at kanyang mga kasama ang makatulong sa kapwa sa pamamagitan ng pagluluto. Dahil mga bata ang pagbibigyan, hindi mawawala ang number one flavor na patok sa kanila, ang chocolate.
Hi, Chef!
Hi, Miss Love!
Wow! Ay, ang ganda! Naku, beautiful! Special po ba yung mga flavors na inilagay nyo ngayon? Meron ba?
Actually, oo. Yung bihira lang yung may strawberry flavor sa mga ibang resto.
Correct.
May pandan kami, ube, mga chocolate.
Actually, lahat. Nandito meron din silang brownies.
Yeah, yung brownies namin, walnut pa yung nuts.
True! <laughs> True!
<laughs> Tapos Rocky Road. Ayan.
Mag-e-enjoy ang mga bata nito kasi ang kulay-kulay, ang bango ng amoy. Nako, sigurado masarap tong mga to.
Yeah.
Excited na ba kayo, kids? Ako rin excited na. Pati si Chef. <laughs> Thank you po!
Yes. Thank you, Miss Love.
<laughs> Thank you po mula sa Good News.
Thank you.
Ayan! Bukod pa po dun sa aming inihandang ibang pagkain, meron din po kaming sorbetes para sa mga bata. Yee! At meron din po mga sausage at hamburger. Panalo na!
Layunin naming pasayahin ang mga batang ito. Pero sa nakita ko mga ngiti nila habang kinakain ang simple naming handa, naramdaman ko ang ligayang kasing lalim ng nadarama nila.